Hello everyone! Dito ako sa kalabasa ko guys, nilinisan ko. Ayan guys. Meron akong kalabasa pa dito. Linisan ko. Tsaka ito pa. Uy, may langgam. Ayan oh. Yung langgam. Baka mamatay yung ano ko, kalabasa ko. Ayan. Ayan yung bata. Sana naman magbunga kahit papaano. Ayan. Tingnan nyo guys yung, wow, dumami na siya. Dumami na yung sibuyas dahon ko. Linisan natin. Kasi, para mas dumami pa. Bungkalin natin yung Kala ko patay na kasi sobrang lamig. Hindi naman pala. Ayan. <laughs> Nakakatuwa pag may ano-ano. Meron pa ako dito. Kalabasa pa din. Ah, oh, nawala yung ah. Andito pala yung isa oh. Ano natin. Bungkal. Linisan. Linisan natin guys. Bakit di basa dito? Meron namang ano. Oh, yung niluto ko guys. Ayan. Nagluto ako ng paksiw na isda. Yun, sarap. Lagyan natin ng mantika guys. Ayan. Para mas sumarap. Mahina na yung apoy. Pakulayin pa natin konti.
Hello! Ayan guys, ito. Linisan ko pa to. Pero wala siyang ano dito, wala tubig. Mala yung ano, lupa. Malay natin, eh, magbunga siya. Oh, meron na pala akong kamatis. Nagtubo na. Pwede pa yan hanggang ano, hanggang March. Tatanim natin yan dito guys. Yung kamatis ko. Grabe ang damo. Ang bilis. Tumubo. Hindi matigas yung lupa kasi siging ulan. Dali lang bunutin. Wala tayong client ngayon kaya andito tayo sa garden. Bungkalin natin. Kasi dito tayo magtatanim. Asmi! Tanim ng ano, kamatis. Pero hindi pa ngayon. Sunod na araw pa. Kasi maliit pa yung binhi ng kamatis. Dito natin tatanim. Yan. Yan. <laughs> Kakatuwa. May kamatis na naman si Akits. Ay, naku. Dito natin tatanim yung kamatis, guys. Ayun. Kasi malambot dito yung lupa. Oh. Yan. Dito na, ready na yung tataniman natin ng kamatis, guys.
Bungkal, bungkal. Ayan na guys. Malinis na siya. Yung isa hindi naglaki. Ito naglaki siya. Linisan natin yung ampalaya ko guys. Uy. <laughs> Ayan, tinapon ko ng ano. Ayan, linisan natin yung ampalaya natin. Para tumubo. Kala ko may bulaklak na guys. Wala pa pala. Oh. Pero lumaki na siya guys. Yung ampalaya ko. Yung kamatis ko guys. Oh, ayan. May kamatis. <laughs> Oh, diba? Kahit andito ka sa Saudi, nakapagtanim-tanim ka kasi meron naman ako malaki ano dito. Meron na akong pwedeng gagardinan pero problema pag tag-init, namamatay siya kasi hindi naman madami yung ano ko. Yung tubig ko. Sakto na yan, oh. Malinis na yung. Hala, pumunta na dito yung ano ko. Yung ampalaya ko, guys. Hindi ka dapat yan dito. Yan. Ayan na yung kamatis ko. Gipunla ako nung nakaraang linggo. Tsaka yung kalabasa ko, yan may bulaklak na. Ewan ko magdami ba yan. Yung aso ko wala na. Duming-dumi na. Eh, tumatabi pa naman sa akin matulog yan. Diba guys? Nag-green green grass na naman siya. Tingnan nyo yung sinunog ko noon. Ayan na oh. Green. Pero mamamatay din naman yan siya pagkatag-init na naman. Ayan oh. Diba? Green. Yung aso ko. Madumi na naman ang paligid natin. Ang daming damo. Yung malunggay natin wala na.
Ay, nako. Yung aso kong pasaway. Bantay ka lang magsuka ka, ha? Talian kita ka. Kasi malamig sa loob. Kaya dito tayo sa labas. Sobrang lamig ng semento. Kinain ng apan-apan yung malunggay. Ayan na. Wala na. Ay, nako. Asin na, aso nating pasaway. Yung ginagawa niyan. Nang dudumi. Wala na yung kamong malunggay. Tutubo na naman yan pag tag-init, guys. Yala, Asmi! Uwi na! Asmi! Shh! Saraduhan ta ka ba? Ayaw pa niyang umuwi, guys. Minsan lang kasi yan nakakalabas. Bye-bye, everyone! Bye-bye na, Hasmi!